Ako nga pala si Ricky, twenty-three years old, at isa akong Servicio Service Provider. Dati akong call center agent. Nakakapagod kasi graveyard shift, tapos aabutin ka pa ng ilang oras sa traffic para makauwi. Halos wala na akong oras para sa sarili ko. Pakiramdam ko, hindi ko na naalagaan sarili ko. Muntik na akong magkasakit sa sobrang stress ko. Napagdesisyonan ko maghanap ng trabaho online. Napadaan ako sa isang reel tungkol sa serbisyo. Sakto, naghanap talaga ako ng ibang pagkakitaan. Kaya sinubukan ko i-download. Hindi tulad dati, na kailangan ko pa bumiyahe ng malayo. Hindi ko pa ako oras ko. Eh ngayon, ako ang bossing ng sarili kong schedule. Sa plumbing service ako nakapokus, gamit ang Servicio app. At kumikita ako ng twenty-two thousand kada buwan. Ang ganda ng dulot nito sa akin. Magaan sa pakiramdam na kumikita ako sa skills na natutunan ko sa tatay ko. At hindi ko na kailangan isakripisyo ang kalusugan ko kasi mas flexible na ang oras ko. Mas fulfilling din kasi nakakatulong ko sa ibang tao sa simpleng paraan. Ngayon, mas masaya ako, mas panatag. Thank you sa serbisyo. Meron ako extra income.